What's up mga ka-TV? Nandito na ngayon sa Robinson Magnolia, kung saan mamaya bibisitahin natin ang loob ng department store. Papakita ko sa inyo yung mga brand ng sapatos katulad ng Nike. Tara guys! Hello mga ka-TV! Nandito na ngayon sa Robinson Magnolia sa loob ng department store. Tsaka tatanong natin sa SA natin kung ano yung mabenta dito ng Nike. Pakilala natin yung sales staff natin. Tara guys. Hello po mga ka-TV. Ito po si...
Hi guys!
Ano pangalan niyo ma'am?
Marcus po.
Siya yung sales staff ng Nike. Ngayon tatanong natin sa kanya kung ano yung mabenta dito sa Robinson Magnolia.
Yes.
Pa guys, let's go.
Sa pang-basketball po, yung mabenta po namin dito, ito pong Kobe. Yan po. Kay Kobe Bryant po, signature po ni Kobe to. And then kay ano din po, kay KD, itong new arrival po. Yung bagong KD namin ngayon.
Ayun bago.
Yes. Pang-basketball po siya.
Yung basketball.
Sa mga ano naman po, sa pang-casual, yung mabenta dito, itong court vision namin na white. Kahawig siya ni ano,
May Air Force One.
Air Force. Oh, yes po. 2895 lang. Yan po, ayan. Ito po yung
Mga ka-TV, hindi po yung imitation ha. <laughs> Original po Nike to.
sa mga pang-running din po, yung mabenta namin dito, itong ano, Downshifter 10 at saka Revolution 5 po.
Bali magkano price dyan?
Ano, 2895.
2895 lang.
Pang-running po ito.
Ayan mga ka-TV, 2895 lang. Kaya-kaya yan.
Yes. Then may mga slides din po tayo. Ito po yung mga slides namin. Yung mabenta po ng slides namin, ito pong mga ano, Victory Shower po. Ito. Ito kasi maganda to kasi pwede siyang basain.
Magkano?
Pang beach, pang shower, ganon. Tsaka matibay po ito.
Pag sa ano, maulan, pwede siya.
Yes, pwede siya. Ito yung mabenta natin ito mga dito. Then meron din po kami mga pambabae, may pang running, meron din po kami pang casual. Yan, may court vision.
Hindi yung pang casual.
Yan. Yes, 2895 lang din po. Sa mga may, yes, ito.
May ibang kulay.
May black din. Sa, ano, black, white na, ano, red yung check dito.
Available color niya, black, white. May red.
Tapos, white na may pink yung ano dito. Yung logo niya, yes.
I-check niya.
Yan. Tapos may mga pang-running din po tayo sa taas. Yun po. Yung pang-running natin.
Yan, maganda po yung color nito.
Ayun guys, may pang running, pang babae yan.
Yes. Super ganda po nito. 3195 po siya.
3195.
Yes, 3195. May black din po siya.
Ayun black niya.
Black. Then may ano din po tayo, may downshifter po tayo. Downshifter 10, tsaka downshifter 11. Yan.
Magkano price?
2895.
2895, kayang-kaya yan.
Yes, sa mga nagra-running.
Yung sa mga nakatanggap ng mga bonus dyan, 13 month, kami, kailan kaya? <laughs> Yan, maganda yan.
Baka naman, bumili kayo dito.
Ang running.
Sa malapit lang sa Magnolia dito, visit na lang po kayo kay Nike dito. Yan, may mga slides din po tayo.
Ay, ito yung slide.
Yan, may mga binasi slides tayo, may victory slide tayo. Tsaka meron tayong court, ano ba tawag dito? Off court.
Off-white.
Ito, super lambot po nakapakan nito. Naka-dual foam na din po ito. Yan. Pwede siya pambahay, pwede din siya panlakad.
Sobrang lambot oh. Parang Uratex.
Yan. Parang nakalutang sa ano.
Parang nakalutang sa ulap.
Yan. Tsaka meron din tayong ano, victory na kagaya ng panlalaki, pang shower.
Yan, pwede rin po sa ulan.
Yes. Sa mga medyo adult, pwede siya pang couple. Yan. Ito yung panlalaki, ito yung pambabae.
Yan.
1295 lang po siya. Available color po niya. Ito. Pink, burley rose, at saka black, and then white. Yan. Super ganda po nito. Tsaka matagal po ito masira.
Kasi pwede siya sa basa sa ulan.
Kahit basahin mo pa siya ng super na ano. Yan. Yes po.
Nike.
Good afternoon po.
Ayun pa mga TV.
Yes, tsaka may mga backpack din po tayo.
Saka meron din yung backpack. Ito yung backpack ko. Magkano yung mga backpack mo?
Meron tayong 1795. May lagay na din siya ng laptop.
Laptop storage.
Oh, yes po. Madami siyang compartment po. May mesh pocket na din po tayo dito sa gilid. Yan, kabilaan po yan. Meron din po tayong gusto nyo mas mura po. Meron din po tayong 1395. Meron din po tayong 1195 yung ano, mini backpack po dun sa taas.
Ayun.
Pambabae. Ito 1395 po.
Yan, 1395.
Yes. Tsaka may mga sling bag din tayo sa panlalaki tsaka pambabae. Ito po, yung sling bag.
Okay.
Ito. Ayan.
Okay.
Na-adjust naman siya.
Ayun mga ka-TV. Nakita nyo na yung mga shoes ng Nike dito sa loob ng Robinson Magnolia. Sa mga hindi nakaalam kung saan tong Robinson Magnolia, along Aurora Boulevard lang po siya. Kung galing ka ng Cubao, bababa ka ng Gilmore, LRT station, mas malapit siya. Pero madaanan mo rin yung Robinson Magnolia. Sa pagpunta nyo dito sa loob ng Robinson Magnolia, baka maligaw kayo kasi wala pa siya sa loob ng department store.
Yung area ng Nike, nasa mall area po siya, nag ground floor. Nasa ground floor pa lang siya. Kasi na-renovate yung third floor. Yan, dito siya sa temporary area. Ayan mga ka-TV, pwede kayo mag-message sa Robinson Department Store Magnolia. Lalagay ko sa description box yung contact number nila.
Yes.
Pwede kayo mag-avail doon o mag-order. Kung nakita niyo yung video, i-screenshot niyo yung sapatos. Tapos i-message niyo doon sa FB page nila.
Tsaka free delivery kamo.
Tsaka free delivery na yun. Free delivery na siya.
Metro Manila, Cainta.
Sila na bahala mag-deliver sa bahay-bahay nyo. Lahat ng mga orders nyo. Ayan mga ka-TV. Hello mga ka-TV. Trivia muna tayo. Bakit tinatawag na Robinson Magnolia ang lugar na ito, yung mall na ito? Kasi dati, ang nakalagay dito, ang nakatayo dito, Magnolia Ice Cream. Kaya ginilagay niya Robinson Magnolia ang pangalan ng mall na ito. Okay, now you know.